Good afternoon mga idol. Ito na naman, uh, ako na naman ay nag-display sa aking pwesto dito sa work ko sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Yan po ang aking buhay, isang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, uh, dumating yung stock ko na bagong dating. Bali ngayon mga idol, inaayos ko para pagdating ng mga customer namin, makikita nila agad yung mga paninda namin na new items namin. Bali mga idol, ah, nandito ako sa area ng mga bake shop, mga pang-baking, mga pastry. Yan po ang ginagamit ng mga hotel, restaurant, yung mga coffee shop nila. Dito sila kumukuha yung gamit nila paggawa ng cake, mga any kinds ng mga panggawa ng mga cake mga idol. Nandito lahat sa aking pwesto sa kitchenware mga idol. Bali ngayon mga idol, inaayos ko, pinupunasan ko para legit na legit ng pagkaayos para pagdating ng mga customer namin na may ibang restaurant dito sa Baguio City. Shout out pala sa mga customer namin sa mga iba-ibang hotel, uh, restaurant, uh, City Light Hotel, Hotel Grande, Newtown, Hotel uh, Lafayette Hotel, Sotto Grande, at saka ang pinakamagandang hotel, Baguio Country Club, at saka sa Manor. Bali yan mga nor, uh, mga customer namin yan, binabalik-balikan kami dito sa aking trabaho, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol, second floor. Bali mga idol, ang mga iba pang kumukuha sa akin, uh, Venus Hotel, Crown Legacy, uh, Arbergo Hotel, at saka pinakamagandang hotel dito sa Legarda, sa Baguio City, New Baguio Palace Hotel mga idol. Yan po ang kumukuha sa amin, mga iba-ibang hotel pa, marami pa mga idol. At saka talagang kumukuha rin ng hotel sa amin. Ito pang pinakamagandang hotel din sa amin ay isang Skyward Hotel mga idol. At saka uh, Caja de Vallejo mga idol, uh, Hill Station, mga restaurant, uh, ano pang mga restaurant kumukuha sa amin, uh, Crampy Jew, Don Enrico's, Volante, lahat ng mga restaurant sa Baguio City kumukuha sila. Shoutout din pala dyan sa La Trinidad, Benguet mga idol. Uh, good, uh, good afternoon, good afternoon sa inyo lahat dyan mga idol. Uh, binabati ko kayo isang malamig na hapon po mga idol dyan sa Trinidad. Mga customer namin dyan. Binabati ko kayo isang magandang magandang hapon po mga, mga idol. Bali ngayon mga idol, inaayos ko yung new dumating na regulator namin. Bali iniisa-isa kong inaayos para pagdating ng customer namin, kukunin na lang para kitang-kita ang kagandahan ng pagdi-display dito sa ceiling area, dito sa gondola namin. Bali ngayon mga idol, ay talaga iniisa-isa ko na dinidisplay para kitang-kita pagdating ng mga customer namin. Ang kagandahan to sa amin mga idol, mga paninda namin, murang-mura, good quality, Ibig sabihin good quality. Habang tagal ng ginagamit ng customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas mga idol. Yan po ang aking simpleng buhay salesman. Shoutout pala sa mga O F W. Ah, binabati ko kayo, isang malamig na malamig na hapon po sa inyo lahat. Mga buhay salesman, mga nagtatrabaho dyan sa mga department store. Ah, binabati ko kayo, isang magandang magandang hapon po mga idol. Yan po ang aking simpleng buhay. Talagang legit na legit ako. Yan ang trabaho ko. Dalawang dekada na ako dito sa aking trabaho, dito sa